Si Sun Yanyan ay isang tunay na academic master. Nag-aral ng husto sa loob ng 12 taon sa pag-asang makakapasa siya sa Qinghua University ayon sa kanyang hiling. Ngunit, isang biglaang aksidente sa trapiko ang naging dahilan upang hindi siya makakuha ng pagsusulit sa Social Science Comprehensive Subject na labis niyang ikinalungkot. Lumipas ang panahon at dumating ang araw ng pag-aanunsyo ng mga resulta ng University Entrance Exam ngayon, si Sun Yanyan, na may kaba sa dibdib, ay pumunta sa isang internet cafe upang tingnan ang kanyang mga marka. Nagdarasal siya na makapasa siya sa Qinghua. Kahit alam niyang imposible, mayroon pa rin siyang kislap ng pag-asa. Ngunit, ang realidad ay laging malupit. Tiningnan ni Sun Yanyan ang linyang subukan pa ng mas husto sa screen at labis siyang nasaktan. Lumusot siya palabas sa internet cafe na tila nawawala sa sarili at nabangga ng isang dumadaan, bumagsak siya at sumalampak sa taniman ng bulaklak, tindi ng kamalasan. Umukit siya pauwi, ikinuwento ang lahat sa kanyang ama. Inakala niyang madidismaya ang kanyang ama, ngunit kalmado lang ang reaksyon nito at inalo pa siya ng walang tigil. Pagkatapos, nakatanggap si Sun Yanyan ng abiso ng pagtanggap mula sa Kunming University of Technology. Gayunpaman, hindi niya pinansin ang